Yun. Parang sakto yun.
Oh, what's up mga kagapay? Good morning mga kaibigan, mga subscriber at mga silent viewers. Ito, kakain muna kami ni Mister Onad. Uh, umagahan namin to. Yan, pinahirapang isda.
Mm.
Pagkatapos mahuli, binaak sa sadista.
Mm.
Ayan.
Mm.
Yan ang aming uh, food for today. At ito pang himagas ko. Uh, walang-wala kasi, ubas lang.
Mm.
Dito lang kasi yan. Pag nasa doon na, wala na.
Mm.
Dito lang tayo nakakabili niyan kasi wala pa tayong sahod. Ayan. <laughs> Uh, maya-maya, uh, mukbang ano to, akil. Yun. Kain tayo. Hmm.
Mm.
Ito yung panghimagas.
Tsaka itong isda na to, parang may kwan na. Nilasa na na kwan.
Hmm.
Kahit di mo siguro asinan.
Eh, yung mas masarap pa nga ito, kahit talaki ito.
Mm.
<laughs> Yung totoo yun eh.
Kahit di,
Dat dati tinatapon lang eh.
mm.
<laughs> Hinahagis eh.
Di pa sa umlods, daming pinapakawalan doon.
Hmm.
Pag may sumabit o sumabit, hagis.
Hmm.
Balik.
Hindi, nung naglambat ako doon, yung ganitong gamit ko, ang daming ano, tagilid lang.
Mm.
Buti nga ito, wala itatapon.
Mm. Sana sinabi, manganan. Ah.
Hmm.
<laughs>
Manan na. Manan.
Manganan kakabsat.
Ano, ano pangalan? Kabsat.
Mm.
Manganan kabsat.
Kumuha kayo ng ulam niyo.
Hmm.
<laughs> Oo. Parang insekto yan.
Hmm. Dito lang mamatinik, no? Parang ba, tinik naman yan.
Mm.
Pero pagka kinain na,
Wala na.
crunchy na, nadudurog siya, ganyan. Pag kinain niya, wala, durog na siya.
Mm.
Para mabilis madurog yung tinik niya, no?
Mm. Kala mo nakakatakot na kainin pag ganyan, no?
<laughs> Pako eh.
<laughs>